Makikita po sa video po, attorney, na meron pong letter po na inihagis po hanggang sa may nakapulot po ito, attorney. Tapos hinanap ang pamilya po at saying po dito sa letter na to na nagpaparescue ang kanila pong nanay.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Ken at Sir Erwin.
Erwin.
Magandang hapon po.
And, sir, yung mami niyo po ay nag-work, no, sa Saudi Arabia. Ilang taon na po siya doon?
Yes po. 7 months pa lang po.
7 months. Okay? At in the past 7 months po ba, gaano nyo kadalas, no, na nakakausap yung mami ninyo? Kasi eto, nabasa kanina ni Roan na 5 araw nyo nang hindi nako-contact ang inyong mami.
Opo.
So, si mami ba, eh, madalas ninyo talagang nakakausap?
Pag gabi lang po kasi.
Gabi. Pero how frequent?
Opo, kasi
Gaano po kadalas? Every other day? Ganun po ba?
minsan po gabi-gabi rin.
Gabi-gabi rin. No?
Ayan.
So, yung 5 araw na hindi nyo makontak, hindi nyo makausap ang inyong pong nanay, eh, suspicious. Parang bilang family members niya, eh kayo, eh, nagsususpecha na baka may masamang nangyari na sa inyong mami, no?
Opo.
Pero bago po yan, sir, no? May nabanggit po ba or may nairereklamo po ba ang inyong nanay patungkol dun sa pagtrato sa kanya doon sa Saudi?
Nasabi po nung pinsan namin na nandun sa Saudi na ang dami daw po kasi na ano ni mama eh, mga sugat sa kamay dahil sinasaktan daw po ng amo.
May mga sugat?
Tapos nagdadry na ata po ang kamay.
Okay, bakit daw nagkakasugat si mami?
Ma'am,
Madalas daw po kinukulong, sir, eh. Tapos, yun nga po, hindi nakakain ng, hindi yata pinapakain.
Okay, so minamaltrato ang ating OFW.
Kinukulong sa kwarto. Yes po, sir.
Sabi po ninyo, sir, no?
Yes po. Yes po.
Kinukulong?
Opo.
Yes po, sir.
Tama po ba?
Nilalak po sa room.
Okay.
Tsaka po, pag oras ng trabaho, pag halimbawa, yung magpapahinga na po si mama, lalak po yung kwarto tapos pag yung oras na ng trabaho, tsaka bubuksan yung pinto.
Okay. Pero
Tapos pinapatayan pa po ng wifi, eh, doon lang po siya makakapag-chat sa amin. Isang oras lang nga lang pong, opo.
kapag meron, naibalik na yung internet connection.
so Rowan, no, nire-restrict ng amo ni Ma'am Nenet
Yes.
Nenet.
Saet hindi lang yung kanyang freedom, no, yung makalabas siya, makapasok kasi kinukulong daw, pati yung kanyang communication.
Yes po, sir.
Pinapatayan siya ng wifi, so mahirap siyang kausap, hindi siya nakokontak.
Yes po, sir.
So nababanggit po ba niya kung bakit naman ganun yung pagtrato sa kanya? Sabi niyo kanina, pati yung mga kamay niya eh, sugat-sugat.
Sugat-sugat.
Di po kasi nagsasabi sa amin si mama, doon po nagsasabi ng yung tulad po yung mga ginawa sa kanya na yun, sa pamangkin niya na nandun rin po sa ibang, sa Jeddah po.
Ah, doon po siya nagsasabi ng kanyang mga sitwasyon.
Opo. Tapos nung nalaman na lang po namin, nung hindi na po nag-update si mama na 5 araw, hindi na po nag-online, doon lang po namin nalaman sa pinsan namin na nandun sa Jeddah na ganun po nangyari.
Okay. So I assume po, sir, no, itong mga nakuha natin, no, na mga parang call for help, no, yun, ganun natin tawagin, no, kasi eto naman makikita niyo naman dito sa sulat kamay to, no, ng inyong nanay.
Opo, pagsaklolo ni Ma'am Nenet.
Opo, ni mama po mismo.
Yes po.
Oo.
Na so sa pinsan nyo ba ito or sa kamag-anak nyo nakuha?
Binato daw po kasi ni mama sa bintana. Eh, may kakilala po si mama na kapitbahay lang din nila. Kakilala din po ni mama.
Na Pilipino rin.
Nakuha po yun. Opo, tas nagbaka sakali po daw siya na mag-search ng pangalan. Ayun, tas nakita po yun.
Yun po naging kausa.
At dahil sabi na rin dito mismo, no, dito sa mga hingi, no, ng saklolo ng inyong mami na urgent na. Okay, kailangan ng action dito kasi hindi na, alam mo, Rowan, itong mga ganito, desperation acts na to eh.
Yes po.
Opo.
Okay, kung nakakulong ka at may threat sa buhay mo, gagawin mo na lahat para makahingi ka ng tulong at ginawa na ng
Tama po.
Yes po.
inyong nanay. So, nasa atin ngayon
Yes po.
Mhm.
ang opportunity na sana, no, saklolohan natin, matulungan po natin ang
Mhm.
Mama.
Nanay.
inyong nanay. Ako, kinakatakot ko, no, kung sa nakaraan nga mga sugat lang sa kamay, no, ang nagawa sa kanya.
Mhm.
Baka ano na nangyari ngayon, no? So this is really urgent, no?
Yes.
Kailangan natin gawan po ng mabilis na
Nagsumbong na po kaya sila, attorney, sa agency or sa welfare officer po ng...
Tinatawagan nga po namin agency, pinapatayan kami.
Bakit?
Hindi po nakipagtulungan.
Di po, minessage na po namin, binalak din po kami.
Minessage niyo po ba?
nagpakilala naman kayo na kamag-anak.
Opo, nakamag-anak.
Okay.
Okay. Ma'am Cristel, magandang hapon po sa inyo, no?
Yes po.
Kasi dito sa studio, lumapit po, no, sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo yung mga anak ng inyong OFW na si Ma'am Nenet Saet.
Yes po.
And apparently, kahit malinaw na yung panghingi niya ng saklolo, eh bakit parang wala tayong ginawa? Parang blinak niyo pa nga itong nanghihingi ng tulong sa inyo. Ano pong masasabi niyo doon, madam?
Apo, good afternoon, Attorney JB. First of all po, I am Ms. Cristel, Welfare Officer po of Best Migrant. And ngayon po, wala naman po kaming nare-receive na tawag mula sa kanilang pamilya po regarding po sa concern ni OFW Saet po.
Meron po ba tayong information man lang kung ano yung sitwasyon niya, paano yung kondisyon niya, yung relationship niya with her employer?
Actually, Attorney, last Wednesday po, January 15, we received a notification from our FRA that this OFW po is currently run away from employer's custody po.
Run away? Tama po ba yung narinig ko?
Yes po. Yes po, Attorney. Yan po yung report sa amin ng aming...
So based on your records, tumakas siya sa kanyang employer?
Yes po, yan po yung na-receive po namin na notification from our foreign recruitment agency po.
And did we verify that information?
Yes po, actually, Attorney, we asked na rin po for initial report from them as well as the incident report. As of now po, we already follow up with them and wala pa rin po silang nasasend sa amin as of now. And today po, nag-follow up din naman kami since naka-receive po kami ng call from PESO office ng Mindoro regarding this matter po. And as of today po, since Friday po, and Saudi office is not available at this time and hindi po kami makapagbigay ng panibagong update sa inyo as of now po.
Okay, ganito ha, Ma'am Cristel, no? Kasi base po dito sa mga naihatid po sa amin, no, ng mga information, Actually, urgent po, no, yung tulong na kinakailangan natin ng OFW, no?
Saka Friday po.
I understand, base po doon sa records ninyo, parang lumalabas, tumakas na sa kanyang employer yung ating OFW.
Yes.
Pero right now, we are getting new information na she is just experiencing abuse from this same employer. So sana ma-actionan natin, mahatid natin yung tulong.
Yes po, attorney, naiintindihan po namin. And kasi po, ang nakarating po sa amin na information regarding this OFW is maltreated for the sponsor children po. Hindi naman po specific employer or ano po. So, children po yung nakarating sa amin na information.
Okay, whoever it is, no, we need to know kung sino. Okay? And we may not have the name right now, pero the information we have is kung sino man tong taong to, she's causing harm or injury to our OFW.
Yes po.
Yun ang mahalaga for now.
Yes. Yes.
Okay, later on we can make him or her liable, pero right now it's the life of the OFW na at risk.
Yes po, attorney.
So, kailangan ng action dito, Ma'am Cristel, ha?
Yes po, attorney. And we will do our best naman po to give you a proper report with regards to this matter po.
Yes, please, ha? And we don't want, no, kasi I assume marami pa kayong mga napadalang ibang mga OFWs. Siyempre, we need to give them the assurance that Best Migrant Worker International Manpower Services is doing their best para mapasiguro, no, yung kaligtasan ng ating mga OFWs. So, please, no?
Yes po, attorney. And please rest assured naman po na we are closely monitoring this situation po. Until the work.
Oo. Oo, kasi right now, ma'am, ito, hindi naman siguro magpapadala, no, ng hingi ng saklolo yung OFW na yan unless she is really threatened. Attorney Sherry, ito po, no, may isa na naman po tayong OFW na nanghihingi po, actually desperately calling ng tulong po natin. Ano po kaya, no, ang nagawa na po ng ating OWWA or anong information ang meron na po ang ating OWWA patungkol kay Ma'am Nenet Saet?
Okay, Attorney JB, kaka-endorse lang po sa amin to kanina. And bago po mag-ere ay na-endorse na rin po namin to sa MWO po. Para po to confirm po itong report ng PRA at sinasabi na nag-run away po. So syempre kailangan po natin confirm yon kung talaga bang wala na talaga siya sa bahay ng employer.
Yes.
Kasi ang hirap na po, baka mamaya sinasabi lang ng employer na wala sa bahay nila. Lalo na kung may allegations ng physical abuse.
Hindi po.
Ensure po namin po to, Attorney JB po.
Oo, lalong-lalo na po, Attorney Sherry, nabanggit po kanina ng kanyang mga anak na yung mismong employer ay ikinukulong yung OFW. So pwede lang nilang palabasin na tumakbo na, umalis na, hindi na namin mahanap. Pero in fact, nandun lang siya sa bahay eh kasi ikinulong.
Nasa loob. Yes.
Kaya
Yes po.
Yes, Attorney.
walang ibang nakakaalam kung asan siya kasi ikinulong, no? So, opo, no?
Opo, opo.
So Attorney Sherry, no, kami umaasa po lagi, no, doon sa tulong ng ating OWWA. Lagi namang mabilis yung pag-action po ng ating OWWA.
Yes po.
Attorney Sherry, no, Alam naman po natin kung gaano ka-urgent itong concern po ng ating OFW. Ma'am, ito, if we can forward to you, no, yung kanyang call for help. Sana maihatid natin yung agarang tulong sa kanya.
Yes po, Attorney JB. We assure you po that MWO and OWWA will be on top of this. At kung totoo man mapatunayan na talagang wala na sa bahay ng employer, then all efforts po ay gagawin po para mahanap po siya.
Meron po silang nakausap na si Ma'am Makapana Maylin from Best Migrant. So, minessage po sila sa Messenger. Sinabi po dito na, sinong takot kay Tulfo? Takas ang mama nyo, bawal tumakas doon.
Opo.
So, na flight briefing ang mama ninyo. So, after po nila mag-respond, binlock po sila, attorney.
Yun yung, ito is from the
Opo.
Yes, yes po.
agency.
Tsaka
Yes.
Siguro, attorney, kaya siguro din sinasabing tumakas dahil wala pong nabigyan ng aksyon yung agency po nila.
Obligasyon nila yan eh.
Opo, tama.
Yes.
Oo. So mabuti at narinig natin directly from Attorney Sherilyn Malonzo that our OWWA, okay, will do their best efforts para mahanap, matulungan po natin ang inyong mami.
Opo.
Mhm.
Okay?
At dapat agency rin, attorney, dapat updated din sila. Sa paulit-ulit na sinasabi po ni Senator Raffy po dito, di ba? Dapat updated ang agency sa mga OFWs po natin.
Yes.
Yes po.
Ma'am, kung may information po kayo pala noon, no, na yung ating OFW ay run away, allegedly. Ano pong action na ginawa ng inyong agency at the time?
Nanghingi po kami ng incident report po sa aming FRA patungkol po dito, attorney.
Okay, and what does the...
And as of now po, wala pa lang po silang nasasend sa amin na kahit incident report po, wala pa lang po nasasend.
Wala pa.
Yes po.
Okay, eh kung wala pa pala, why is it that kung sumagot kayo, eh parang proven na na talagang wala na doon, run away na yung OFW?
OFW.
Ang sinabi ko po sa inyo, attorney, is yun po yung reported ng aming FRA po. So hindi ko rin po siya masabi as legit kasi wala pa po akong nakukuhang incident report sa kanila po.
No, I'm referring, Ma'am Cristel, no, doon sa messenger chat ng I think it's one of your representatives yan. So siguro kailangan mong ipatawag yan, yung representative na yan.
Yes.
You don't treat, no, the family members in that way, okay?
Okay po. Yes po, attorney. Opo, yes po, attorney. And we will coordinate this po.
Oo, hindi. Opo, no, at sa lahat ng mga agency, no, intindihin po natin na pag lumapit ang pamilya sa inyo, okay, nanghihingi ng tulong, wag niyo nang basta-bastang i-dismiss yan. Okay? I-block na parang ayaw naming tulungan, walang kakwenta-kwenta yung hinihingi ninyong tulong. No, it's not fair. So please, Ma'am Cristel, you need to do something about this kasi yung OWWA natin is also doing its part na para matulungan ng ating OFW.
Yes po, attorney.
Yes po. Thank you po, Attorney JP.
Okay, good, good. Thank you kay Ma'am Cristel Salceda, ang welfare officer po ng Best Migrant Worker International Manpower Services. No? At kay Attorney Sherilyn Malonzo, maraming salamat pong muli sa inyo, ang Director for Operations ng ating OWWA.
Well, welcome po.
Okay.
Okay po, maraming salamat po.
So,
Tutulong po ang programa po ni Senator Raffy Tulfo po para mapauwi natin, attorney, yung kanilang nanay or mahanap pa muna.
Thank you.
Tapos magbibigay po kami ng update sa inyo.
Salamat.
Maraming salamat po.
okay. Yes po, no?
Sige po.
So, ayun, yung staff po namin will give you, no, the updates po patungkol sa inyong nanay.
Thank you po, sir.
No? And we are hoping na sana mahanap natin siya, okay, at mahatid na natin yung hinihingi niyang tulong.
Thank you, sir.
Thank you po.
Thank you po. Thank you po, attorney.